Hello, Leo. Kamusta po kayo? <clears throat> Kamusta ang mga Leo? Um, hello, welcome, Sun eleven Queen Tarot. Um, siya nga po pala, um, thank you, thank you nga pala sa um, mga nag-subscribe at mga magsasubscribe. Um, ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako. Thank you, thank you po ng marami sa inyo. And then, um, sa patuloy niyong pagsuporta ay lubos ang aking pasasalamat. Thank you, thank you po. And then, um, Leo, so titignan po natin kung ano ang energy, kung ano ang gusto sabihin sa inyo ni universe. And then, um, general reading po ito. Pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo. At ang iba na hindi ay um, ibigay po natin sa iba. So, let's see. Um, simulan na po natin kung ano ang energy ng mga Leo. Um, Angel Spirit, um, Holy Spirit, um, tulungan mo po ako ibigay ang mensahe ng mga Leo. Oops, ang dami. Ang dami. Balik po natin. Ang dami. Ay, bakit? Ay, bakit? Bakit?
Okay, um, the bottom of the deck is um, Six of Swords. Okay. Seven of Pentacles and the Fool. Seven of Swords, Three of Swords. I know. Yeah, yeah. Three of Swords, and then Queen of Swords, Queen of Cups, the Fool, and the Seven of Pentacles. Okay. Mm. So, Leo, um, ang nakikita ko dito, ang nasa sense ko dito sa mga baraha na uh, ibig ipahatid ni universe sa inyo ay um, nagkaroon ka dito ng ano, no? Nagkaroon ka ng something problem. Nagkaroon ka dito ng problema siguro sa um, relationship, sa iyong sarili, or sa iyong mga, um, meron ka pang ibang bagay na pinaproblema. Um, kaya, um, siguro, um, meron isang tao na, oh my God, why, bakit? Meron isang tao na um, iniwan ka or iniwan mo siya. Nagkaroon kayo dito ng ano, um, hindi kayo nag, um, hindi kayo nagkaunawaan or hindi kayo nagka, nagkaintindihan sa isang bagay na um, sa isang bagay na, sa isang bagay sa, dun sa, um, dun sa inyong relasyon na, um, na meron kayong, um, siguro meron kayong pinoprotektahan sa inyong sarili. Kaya, um, kaya gusto mo muna sigurong, um, ganito, ganto, gantong sitwasyon na gusto mo munang iwanan, gusto mo munang humiwalay dahil, um, meron kang, yun nga, um, pinoprotektahan mo yung sarili mo dito. Siguro may malalim kang dahilan or may ma sa'yo or siya, may malalim kayong dahilan. Kaya, um, kaya may mga gantong scenario na maghiwalay muna kayo. Siguro may mga bagay-bagay kayong, um, gusto nyo munang, um, i-force you, i, i, tawag dito, um, yung parang i-ano muna, yung gusto mo, yung gusto niya, yung gusto mo, parang gusto niyo munang, um, um, magkaroon ng, um, kalayaan. Ganon. Ganon ang nasa sense ko dito. Kasi pinoprotektahan nyo eh. Pinoprotektahan mo yung sarili mo. Pinoprotektahan mo rin yung sarili ng per, yung person mo, yung person niya. Pinoprotektahan niya yung sarili niya. Um, kaya, um, pinutol niya muna yung gantong, um, sitwasyon. Kasi, um, sa nasisense ko dito, um, parang gusto niyo munang mahalin yung sarili niyo. Queen of Cups. Kasi marami na siguro kayong, um, napagdaanan, no? Ang dami niyo nang napagdaanan sa buhay ninyo. Kaya, um, kaya nakakapag-isip, nakakapag-isip kayo dito na kailangan ko munang mahalin ang sarili ko. Um, kailangan ko munang, um, kailangan ko munang pahalagahan or kailangan ko munang um, gumawa ng isang bagay or gumawa ng isang sitwasyon na magkakaroon ng um, magkakaroon ng financial growth or mamahalin mo ang sarili mo at gusto mong mag-take risk para sa pangarap mo. So, ang, ang nasa-sense ko dito, parang gusto nyo lang munang um, maging um, ituon, ituon nyo muna yung mga sarili ninyo, sarili ninyo sa inyong um, growth, sa inyong mga gustong makamtan, gustong makamit. Doon kayo na, um, doon kayo nagpo-focus sa pangarap ninyo. Gusto nyo munang um, magtanim ng magtanim para um, magkaroon kayo dito ng um, magkaroon kayo ng financial stability. Yun ang nasa sense ko dito. Kaya iniwanan nyo tong gantong sitwasyon dahil sa pangarap ninyo. So, tignan pa natin dito sa isang deck kung ano ang, ano pa ang ibibigay na mensahe nila. Um, Holy Spirit, Angel Spirit, um, bigyan mo po, po ako ng mensahe para sa mga Aries. Oh, family. Oh my God. Oh, see. Okay. So, ano pa po ang um, Holy Spirit? Um, mensahe pa po.
Balik natin. Masyadong madami. Holy Spirit, um, isa lang po. Mm. Nightmare. Oh my God. Ay! Oh my God. Kaya pala. Oh, bakit? Holy Spirit, isa pa po. Okay. Ano, ano, ano? Dalawa. Tatlo. So, and click and okay. Oh my God. So, um, oh, sad naman. Sad naman ako sa reading mo, Leo. Bakit? So, ang ilan sa inyo, no? Um, kaya pala, um, kaya pala mayroon, mayroon isang tao na pinaprotektahan niya ang sarili niya dahil, oh my God, may pamilya.
May pamilya na siya. Eh, yun siguro yung, um, yun yung tinatago niya. Um, ano to po, ah, ano po to, ah, by, vice versa. Ikaw or siya. Um, mayroon siyang pinaprotektahan kasi um, mayroon siyang pamilya na, na tinago sa'yo. Um, kaya um, gusto niya ng, um, gusto niya ng humiwalay. Kasi um, pinaprotektahan niya yung pamilya niya. Oh my God. Bakit? Oh. And then, um, kaya, kaya nagsasuffer ka dito. Um, kasi dahil sa sa nangyaring ganito na sitwasyon na meron na pala siyang um, pamilya. Ito oh, third wheel. Kaya mamahalin mo lang dito yung sarili mo. Um, kaya um, nagsasuffer ka. Nagsasuffer ka sa sarili mo dahil sa iniisip mo tong um, third party. Kaya, um, <clears throat> kaya magte-take risk ka na lang dito para sa para sa pangarap mo, lalong-lalo na sa inyong financial. Mag-aaral, um, maha, um, gagawa ka dito ng action para um, para matulungan yung sarili mo, lalong-lalo na dito sa inyong financial. Dahil gusto mo pang maraming matutunan. Kaya magkakaroon ka na, na dito ng, um, dahil dyan sa, um, yun nga, um, naghiwalay na kayo, um, meron na siyang, yun nga, um, prinotektahan mo na yung sarili mo, pero prinotektahan niya rin yung sarili niya. Um, magkakaroon ka na dito ng um, relaxation. Um, magiging relax ka na dito. And then, um, sometimes, um, may mga conflict pa rin, no? May mga conflict pa rin sa iyong, <coughs> excuse me, may mga conflict pa rin sa iyong um, trabaho. Uh, pero um, pinagsusumikapan mo pa rin ito para mas maging maganda. Kasi may, may mga tao rin na tutulong sa'yo para sa um, para lalo mo pa itong um, ma-enhance or lalo mo pa itong um, mapag-aralan kung paano ang pagpapatakbo dito sa iyong financial. So, tignan pa natin kung ano dito kalalabas. Kung, kung anong mensahe ni Magical Unicorn.
So, Holy Spirit, um, bigyan mo po ako ng dalawang cards para kay Leo. Ano pa po ang idadagdag niyong mensahe para sa kanya? Just be yourself. Ano pa po, um, Holy Spirit? Um, isa pa po. Okay. So, um, just be yourself. You are a great person. Enjoy being yourself. So, yun na nga, um, itong mga goals mo, itong mga pangarap mo para sa iyong sarili, um, maging totoo ka lang, um, dahil mabuti kang tao. Kahit, um, kahit, um, kahit medyo nasaktan ka, ang ilan sa inyo, no? Ang ilan lang dito, hindi lahat makaka-resonate. Ang i- So, um, kahit medyo na, um, medyo malayo na yung, mala-, malayo na yung narating mo, or, um, dahil nga dyan sa pagsusumikap mo, um, just be yourself, just be yourself, um, dahil um, mabuti kang tao. Um, enjoy mo lang yung mga, um, enjoy mo lang yung sarili mo. Um, lagi kang, um, yun, lagi kang maging masaya. Um, wag lagi mag-isip ng mga negative. Um, kung, kung ano ikaw, um, ilabas mo. Huwag kang, um, wag mong itago. Dahil, um, mabuti ka naman tao eh. Um, uh, um, ayun, yun nga. Uh, you're a great a person. Enjoy being yourself. And then, ang ilan din sa inyo, no? Um, healer. You have the power to help and then heal to others. May kakayahan kang um, tumulong na tumulong sa iba, na mapagaling mo, ma, maibsan yung mga nararamdaman nilang um, sakit or may mga sitwasyon na nangyayari sa sa iba na kaya mong uh, magbigay ng advice para uh, ma-heal mo sila.
So, um, Leo, um, yan muna sa ngayon. Um, ang masasabi ko lang, Leo, um, kung ano man tong mga pinagdaanan mo na, na naramdaman mo sakit sa iyong kalooban, um, may, ba, may bago kang, may panibagong pag-asa. Hindi, hindi mo pwede lahat ituon na lang dyan sa isang sitwasyon na, na nasaktan ka, na nahirapan ka. Uh, marami kang bagay na pwedeng gawin. Yan nga, tulad ng um, pagpapalago, pagpapalago mo sa iyong mga kaalaman, pagpapalago mo sa iyong mga kaperahan. Diyan, diyan mo itutok yung mga, um, diyan mo na lang itutok muna yung mga um, minimithi mo para sa iyong buhay, para mas lalo mo pa itong um, makamtan at unti-unti mo itong um, unti-unti mo itong i- iangat para sa sarili mo. Okay, so um, dahil um, ikaw yan eh, ikaw lang ang talagang pwedeng um, gagawa ng isang solusyon para dito sa um, sa naging problema mo. Pero sa nakikita ko sa'yo, um, matapang ka eh. Kayang-kaya mo itong um, kayang-kaya mo itong um, solusyonan. Dahil um, matalino ka at at kaya mong kaya mong palitan lahat ng mga sakit na naranasan mo, kaya mong palitan ng kasayahan. So, Leo, yan muna sa ngayon. Thank you and thank you for watching and God bless.